Sobrang init, guys. Napakainit, lalo na dito sa tindahan, nasa gilid ng kalsada. So kahit mainit, kakain tayo ng mangga. Tignan mo naman yung sa harap ng table kong maliit. Ayan. Tubig! Importante yan, lalo sobrang init. Pero syempre, mayroon din tayong bagoong. Ayan, mayroon tayong bagoong. Sobrang dami, di ba? Ayan, binili natin yan, guys. Dahil ngayon, uso ang mangga, Indian mango. So, parang ang sarap ng manggang kumain. So, babalatan ko lang to. So, hanggang nagbabalat ako, dadaldalan ko kayo. Guys, ngayon usong-uso ang heat stroke. May balita pa na mas titindi pa raw ang init. So, kung hindi lang din importante o mahalaga, bibiyahe kayo, nakasingle kayo, naglalakad. Ay, nako. Huwag na kayo umalis lalo't ganyan kainit. So, tingnan niyo naman yung mangga ko, oh. Hindi siya masyadong madilaw. Siguro, hindi pa masyadong magulang to. Pero pag nalagyan niya ng bagoong, pak na rin yan. Isa lang muna yung babalatan ko kasi baka hindi maubos dahil sobrang init. Parang nakatutok pa sa akin na electric fan yan, guys, ah. Ganyan ang init talaga. So, ayan. Hiwa-hiwain lang natin. Para matikman natin yung matikman ko lang pala. Hindi pala kayo kasali. Pag sinabi kong matikman natin, sabihin nyo, ano natin matitikman, hindi naman kami kasali. So, ayan. Hiwa-hiwain ko lang muna para madali natin siyang kainin. Kasi pag ganitong oras sa tindahan, nakakaantok din. So, kuha lang tayo kutsara, guys. Yan. Kuha tayo kutsara dito. Tingnan nyo naman, guys, so nagmamantika yung ating bagoong, oh. Nagmamantika siya. So, nakita ko siya sa may pamilihan. Parang ang sarap-sarap niya sa mangga. Ay! For the go. O, ayan. Lalagay na natin sa mangga. Husgahan natin ngayon kung masarap. Diba? Takpan muna natin yung garapon at baka tumuwad. Eh, wala pang pakinabangan, guys. Nasaan ang ating kamay? So, titikman na natin. Yan. So, anuhin natin. Lumalasa kasi yung bagoong sa kamay. So, huwag na natin kamayin. Yan. Ay, mani. <laughs> Nalaglag. Di pa kasi kamayin eh, no? Mangga na lang. Di pa kamayin. Kung pwede pinahirapan yung sarili. O, tikman na natin. Go!
Yung mangga maasim. Pero yung bagoong masarap. Nadala ng bagoong yung mangga. Kasi yung bagoong, hindi siya maalat. Manamis-namis yung lasa niya. So, pero kukunti lang kakainin natin na bagoong kasi nakaka-high blood din to eh, alam ko. O, second bite. Kung masabi, masarap talaga yung mangga, maasim. Bagoong lang talaga yung masarap. So, yun lang guys. Thank you. O, last na to.